Dahil masama ang panahon, magluluto tayo ng gabi at saka mahal ang gulay. So, magluto na lang ako ng gabi. Gulay from my garden and fresh, healthy food. Yan na guys ang gabi ko. Hindi ko siya hinaluan ng dahon. Gusto ko lang yung mga tangkay <laughs> at saka laman. Yan. Ang gabi ko guys. May alamang siya na maliliit na hipon at saka yung liempo na baboy ang ginsahog ko. Ayan na po.